Mga problema ay tutugunan. Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manalig ka lang at lahat ng mga pagsubok ay ating
Ito sir, umpisa natin sa ating rektang sumbong number one. Uh, di umano'y tinakbuhang responsibilidad sa kanilang naging anak. Yan ang nais ilapit ni alias Fatima mula sa Peñaranda, Nueva Ecija sa uh, dati nitong kinakasamang pulis.
Nako, ito na nga ba yung sinasabi ko pagka umiikot tayo at naglo-loans eh.
Ayan. Yes, sir.
Kaya walang, sin, uh, walang pinipili talaga kahit sino.
At ang pagtitiwala, sir, nandun na sa ating programa.
Oo.
Ayan.
Oo.
At para sa karagdagang detalye po, kasama po natin ngayon sa studio ang nagrereklamo, si Ma'am Fatima ng Peñaranda, Nueva Ecija. Magandang hapon, Ma'am Peñaranda. Ay, Ma'am Fatima, sorry, Ma'am Fatima.
Ma'am, magandang hapon po sa inyo.
Fatima.
Magandang hapon din po.
Yes, ma'am. Kumusta po kayo, ma'am?
Okey
Galing
Kumusta po?
naman po.
pa kayo ng Nueva Ecija niyan?
Opo.
Oo nga, mukhang pagod na pagod pa si ma'am, ano?
Oo, layo.
Sige, magpahinga lang muna kayo at uh, pakikwento niyo po sa amin.
Oo, deep breath. Pero kararating-rating mo lang, ano?
Opo.
Na-traffic kayo.
Ngayon na ngayon lang.
Mm.
Opo.
<laughs>
Bakit inuna siya? Dapat pangalawa, panglima, pang-anim.
Sana naka, napainom na ba natin ng tubig? Inom muna kayo ng tubig, ma'am, at uh,
Pero okay ka na, ma'am. Ready ka na?
Okay.
Okay, ma'am. Pakinggan natin kung ano yung problema at sino yung nirereklamo mo. Pwede mong pangalanan, pwede ring hindi. Ayun, nasa inyo po yun. Karapatan niyo po yan.
sige, ma'am, pakikwento po.
Ah, bale nagkakilala po kami dat bale po nagkakilala po kami dati dahil, ah, may kumbaga po hihingi po sana kami ng tulong no'n dahil yung ex-boyfriend ko ay isang contractor. So, nung time po na yun siya po yung nakausap namin, siya po yung mga nagbigay ng legal advice, kung ano po opo, kung ano po yung dapat.
Yung, yung nirereklamo mo. Nasa, assigned siya sa Nueva Ecija dati?
Dito po, sa Camp Crame.
Dito, sa Campo Crame, ten years ago.
Dito sa Kampo Crame.
Ah, hindi twelve years old na po yung anak namin, eh.
So, twelve years ago.
Ah, mga thirteen po gano'n.
thirteen years.
thirteen, matagal-tagal na, no?
Opo, dahil magte-thirteen na po siya, eh.
Oo nga, sir. thirteen years ago.
Nasaan ba tayo noon?
<laughs>
Baka, baka ikaw ang director nun, sir, nung ano, P G.
Sige po, ma'am. Hindi siguro ako director ng P C R G noon.
Ah? Oo, sir, tama.
Sige po.
Sige, ma'am. Sige po, pakikwento.
Tapos yun po, ah, nagkabigayan
P D ng Bataan.
P C R G.
po ng number, tapos naka naghiwalay naman na po kami ng ex-boyfriend ko hanggang sa officially po naging kami po ng pulis na 'to.
ten.
Na ito yung nirereklamo niyo.
Opo, tapos hanggang sa nagkaroon po kami ng anak, ah, ayun po siya.
Anak.
Nasaan, ma'am?
Ah, ilan taon na po siya?
Hmm, kasama niyo pang uh, naging bunga.
Okay lang ba? Oo.
Magte-thirteen po ngayon.
Magte-thirteen na po. O, sige po.
thirty.
And then tapos po nung malapit na po akong manganak, pinuntahan ko po siya dito. Nung pinuntahan ko po siya dito sa Camp Crame, ah, siya yung nagbigay ng pangalan sa bata na yun daw po yung ipapangalan.
Kanino po nakaregister?
Bale po sa akin kasi opo, kasi ano po, eh, May asawa po kasi siya.
Hindi sa kanya. Secret lang natin, ha?
Oo. Wala naman nanonood, sir. <chuckles>
O, hindi na to sekreto.
Actually, alam naman na po ng asawa po niya nung nanganak na po ako.
Ng asawa niya. Akala ko secret eh. Okay. Sige, ma'am.
And then, nung nanganak na po ako, hindi naman po ako humingi pa sa kanya kasi nga po, ah, meron siyang dalawang anak na pinag-aaral.
Mhm.
Tapos po, hindi naman po ganun kalaki pa yung sahod niya that time.
Sahod niya.
So, okay lang po ako yung alam niya na meron siyang anak sa akin.
Hmm.
Opo, tapos hanggang sa nag-support po siya, siguro po mga kulang dalawang taon ng one thousand five hundred. So, okay pa rin naman po yun, wala naman pong problema. Hanggang sa lumaki po yung bata, nag, ah, nag-aral na, humihingi lang po kami tuwing may kailangan siya sa school. Yun lang po. Tapos, nito pong lumaki na yung bata, hinanap po niya, actually tinanong niya, nasan yung tatay ko?
Tatay niya.
Opo, ipinakita ko po, dinala ko po siya dito.
Mhm.
Sa Camp Crame. So, Campo Crame assign.
Opo. Opo.
Nako. Baka saan kaya to?
Actually po, open yung bata sa kanila kasi nadadala niya to sa Mindanao. Ah, alam ng parents niya hanggang sa namatay, alam po ng mga kapatid niya, alam ng mga anak niya, alam ng asawa niya na meron siyang anak po sa akin.
Nag-meet na rin yung, na-meet niya na rin mga kapatid niya.
Opo, actually yung isa pong kapatid niya nandito.
Hmm.
Opo. And then sir, yung sa akin lang po kasi, since sa akin po kasi, kumbaga po, tumakbo yung panahon, ah, nagkaroon ako ng asawa. Di ba po, nakapag-asawa po ako, tinanggap po yung anak namin.
Pero pag ini-refer sa family court pa to o I A S, magpipirip.
Ah, ang naging problema po kasi sir is ganito. Ah, bali yung bata is, nung, nung pinakasalan ko yung husband ko, inako po niya yung bata. Opo, ngayon pong inako niya, okay naman po, wala naman pong problema. Hindi naman po kami masyadong nanghihingi ng, ng, tawag dito, ng financial support dito sa pulis na to. Opo, kasi kaya naman po eh. Ah, kaya lang po, ah, lumalaki na kasi siya, malaki na din yung gastusin niya. So, di ba po, obligasyon naman din niya bilang ama. At saka po, pulis kasi siya eh, di ba po, alam po niya yung batas na and kailangan niyang magsustento sa anak namin kahit po hindi sa kanya nakaapelido.
Pulis.
Tama.
Oh, kahit di pulis.
Ah, kaya lang po nito,
Pero lalo na yung pulis ka, dapat responsable ka, di ba? At dapat ehemplo ka, di ba?
opo.
Kung nagkasala ka man, dapat eh, i-correct mo yung pagkakasala mo sa pagsusuporta, di ba?
Yes.
Nagkasala ka na nga eh.
In-acknowledge
Dadagdagan mo pa ng ibang pagka, another pagkakasala, di ba? Not unless kung may valid reason siya na naghihikahos siya.
Di ba? At wala nang sweldo.
Opo.
Ma'am Fatima, ah, Ma'am Fatima, ah, noon po bang nakilala nyo itong nirereklamo nyo noon, nung panahon na yon ay may asawa na po ba itong pulis na to o may anak na rin?
Opo.
Nung panahon na yun, nung bago nyo siya makilala.
Opo.
Okay, tapos kayo po ngayon ay uh, nag-asawa at ilan po yung naging anak nila ngayon?
Bali po tatlo.
Tatlo po. Okay. So ano po yung maitutulong ngayon ng ah, ah, Sumbong N'yo Aksyon Agad? Ano po ba yung ah, gusto nyo mangyari po?
Opo. Bali, ang sa akin lang po, sir, nagpunta po ako dito para po sana malaman ko ano yung karapatan ng anak ko sa father niya. Yung nirereklamo ko po.
Ma'am, Ma'am Fatima, ma'am, kailan kayo huling nag-usap ng inyong inirereklamo?
Ah, actually po, nag-usap kami ng before siya mag-graduation kasi nanghingi yung bata ng pambili ng...
Is that
Nito lang pong taon na to, ah, siguro po mga June, kasi dapat po yung bata sa kanya na po ngayon mag-aaral.
June? Opo.
Ah, ngayon po ang nangyari, tinawagan po niya yung asawa niya kasi ang naging, nagkaroon po sana kami ng arrangement na halimbawa po, nasa kanya po yung, yung bata ngayon na mag-aaral.
Mm-hmm.
Kung halimbawa po, di ba since, pwede po bang sabihin yung religion niya?
Pwede naman po. Wala naman pong uh, masama.
Ah, okay.
Sige po.
Muslim po kasi siya. So, di ba po wala po sa kanilang Pasko.
Mm-hmm.
So, bali po Pasko sa akin, bagong taon sa kanya. Tapos, halimbawa po, ah, birthday ko o may family gathering sa amin, pwede kong hiramin yung bata.
So okay na pala. Na-invite niya, nadadala niya yung bata sa family niya.
Yes, sir. Sa madalit
Opo.
So okay naman.
sabi, okay naman yung ano ninyo, communication.
Nagkaroon lang kayo ng problema oh. dahil nga naghihingi ka ng tulong na suporta.
Opo. Kaya lang po, ah, lagi pong against yung legal wife.
Oo. Against.
Opo, ah, ah, lagi po niyang sinasabi na marami kaming loan. Ah, hindi pa namin siya ganun ka-priority.
Mm-mm. Huwag niya lang isama yung legal wife kasi. <laughs> Gumawa na lang siya ng...
Eh, siya po ang nagsasama, sir. Actually, nung nagkaroon po kami sana ng agreement na yung bata, nung time na yon maiiwan na sa kanya, at bigla po niyang tinawagan yung asawa niya. Nung, nung tinawagan po niya, nagpunta po doon sa pinagdudutihan niya, ah, doon po siya nag-hysterical. Nasaan na si ano, yung kabit ka ng asawa ko. So, naging,
Alam mo, move on. May asawa ka na, may pamilya ka na, ma'am, di ba?
yun nga po.
Pareho.
Huwag na dapat magseselos, di ba?
At saka, ilang beses po ba ako dapat hihingi ng tawad?
Oo.
Mm-hmm.
Di ba po?
Parang ako lang yung nagre-react para sa'yo, ah. <laughs> Pero alam mo, may kasalanan na nga siya in the first place.
<laughs>
At naayos naman.
Yes, sir.
Maayos na yung mga relationship ng bawat isa. Yung nag-move on na ngayon, ito na naman. Dahil lang sa pinansyal, di ba? Pero siguro naman, maganda rin pakinggan natin ang kanyang uh, side. Baka na, naghihikaw siya. Oh. Sabi nga, maraming loan, et cetera, di ba?
Pero alam mo, makukonsensya mo ba ikaw, Kuyang?
Tama, sir.
Yeah? Anak mo yan.
Actually, sir,
Anak, anak ko to, sir, eh.
Anak natin.
<laughs> sinubukan
Anak natin.
Oh.
na po natin kontakin ng ating action center yung inirereklamo, pero ayan, ipinalam po rin natin sa kanya, sa kanyang command group yung nasabing uh, uh, reklamo nito laban sa kanya, pero wala po siyang naging pagtugon. So, mas mabuti po siguro, sir. Ayan na.
Eh, daanin natin sa legal.
Yes, sir.
Administrative complaint, legal.
Kasi, uh, pero bukas pa rin, sir, ang ating tanggapan.
Tama. Oh, bukas, uh, para
Yes, sir.
Para madinig.
pakinggan natin yung inirereklamong pulis na yan.
Opo.
Napakabait nga ni ma'am eh, di ba? At hindi mo siya pinapangalanan ng totoo. Dahil pinoproteksyon mo siya at saka yung anak nyo, di ba?
Opo.
Ah.
Opo.
Pero kung ako niyan, eh, nanggigigil ako sa mga ganyang klase pulis. Kaya yung ating mga pulis, pagka kayo gumawa ng pagkakamali, panindigan ninyo,
Panindigan.
Mm-hmm.
di ba?
O wag na lang gumawa ng pagkakamali siguro, sir.
Gusto niyo lang, wag, hindi, dapat talaga, di ba?
Mas maganda pa. Sir.
Uh, panindigan nyo, ayan, nandito ang ating I A S sa uh, resource person na si Police Colonel Valentino Dio ng Internal Affairs Service.
Kaya?
Colonel Dio, ano ang um, may advice mo kay Ma'am Fatima?
Ang narinig ko sa kanya, sir, kasi yung gusto niya ma- malaman yung karapatan ng iyong anak, ano?
Yan.
Mm-hmm.
Sige.
So kung ganon ay pwede sigurong idaan natin sa legal service para sila kasi ang umaaksyon sa uh, bagay na ito kung ma-determine kung anong mga rights. Sa I A S naman, kung nagnanais kayong magpa-file ng complaint administratively, pwede naming entertain yan. Uh, depende kung saan nangyari yung offense. Uh, dito sa bagay na ito, saan po ba nangyari?
Actually, dito po kasi kami nagkakilala po eh.
Ah, okay.
Tapos yung bata, dito ko rin po kasi pinanganak.
So, pwede siya dito ma-file kung gusto nyo talagang magsampa ng kasong administratibo dito sa N I A S natin, sa dyan sa tabi ng ano, dito sa Camp Crame. Yes, sir. Yes, sir.
Ilang hakbang lang yun. Nandiyan na po tayo, ma'am.
Opo.
Okay.
Ah, hindi po ba siya pwedeng sampahan ng criminal case? Kasi di ba ninety-two sixty-two po siya?
Meron lang kinukonsider si
Ang bagay na po yan ay pwede nyong isangguni sa may concerned office po tayo dyan sa yung W C P D, sir. Di ba, sir? So, doon mo pwede siyang ano.
Hindi, sa administrative po, sa I A S.
Opo.
Mm-hmm.
Criminal sa ating women's desk. So, pwede po yun.
Okay po.
Pero nasa inyo po yun.
Ah,
Ano po yung gusto niyo mangyari?
Gusto niyo bang mag-usap kayo muna bago kung padalos? Kasi okay naman na eh. Mga il- uh, years naman eh.
Yes, sir. Sa simula pa lang may pag-uusap na sila eh.
Maayos naman. Gusto niyo bang mag-usap kayo?
eh, baka po patawag ulit yung asawa.
Baka
Ipatawag po ulit yung asawa.
ipatawag yung asawa.
Baka, opo. Opo, kasi ganun po siya.
Ano? Andres de Saisa?
<laughs> Rico.
Ano?
Masunurin lang na asawa,
Eh, siguro,
Kilala niyo siya, sir, kasi last time na nag-post kayo sa Facebook, nakita ko po na magkasama kayo.
sir.
Kami?
Opo.
nung nirereklamo niyo?
<laughs> Kilala ko pala yon.
Opo.
Ah.
Aha.
Parang, alam mo kasi araw-araw, iba-ibang pulis ang kasama ko eh.
Oo, maraming uh, uh, kung sino siya, oh, para makilala na.
Oo, eh di ba ibubulong mo na lang sa akin mamaya, ma'am, ha? At ipapatawag ko kung talagang nandito yan.
Opo.
Yan.
Imagine, pinopost pa niya na magkasama kami, baka sabihin niya eh, tinotolerate ko siya. Ha?
Siguro sir, tignan muna natin kung uh, magawa natin ng paraan na makapag-usap muna kayo, no? Dahil uh, baka may meron lang uh, miscommunication. Pero sir, uh, maitanong ko lang kay Kerel Dio, ano po ba yung kaso nga kakaharapin ng nasabing pulis kung sakaling, yun nga po, napatunayan yung mga pagkukulang niya o paratang po sa kanya?
Non-support naman.
Ito ay pwedeng tingnan doon sa, kasi ito ay violation ng Special Penal Law, yung nine two six two na nabanggit ni Madam. So, maaaring pumasok siya sa misconduct. Titingnan na lang yung gravity o severity ng offense.
Pwede siyang masuspend, pwede siyang madismiss, yan.
Uh, pwede po sir, depende sa gravity ng offense at sa kung may mga gamit na aggravating circumstances.
Or ma-demote. Oo. Pero sana hindi na umabot kasi ang tagal naman na yung sitwasyon na ganyan nila, maayos naman.
Yes, oo. Cooperate na lang. Cooperate. Yes, sir.
Oo. At uh, yung criminal, meron talaga, bawsi yan, di ba? Non-support, financial uh, abuse.
Yes, sir.
Pagka, kwan, hindi nagbibigay ng kwan, suporta.
Porta.
Anyway, ma'am, meron ka bang gustong iparating sa kanya? Siguradong nakikinig yan.
Sigurado, sir.
Sigurado. Kung sino ka man na nagpa-picture pa sa akin.
Ah,
<laughs>
Sige ma'am, sige po ma'am.
ah, yun lang po, sir, sana. Ah, ayoko rin po sanang dumating kami sa sa sitwasyon na kamumunhian niya ako kasi alam ko dream niyang maging pulis. Kasi yung father niya is policeman din. 'Di ba po? Tapos ah, kilala siya dito sa Crame. 'Di ba po? Ah, kasi taga-Pikad po siya eh.
Pikad.
Pikadji, Pikadji ito.
Pikad po, opo.
Malapit na malapit na.
Ah,
Parang sino ba yung nakapicture ko nung isang araw?
Mukhang may clue na sir, ano?
Sige.
May malaking...
Pero sa Pikad, ang dami kong nakapicture eh.
Puro taga-P K J nandito,
Sige.
Sige.
sir.
Ito, Pikad din to.
<laughs>
<laughs> Baka ito. Hindi.
Hindi naman ako, no?
Okay.
hindi po.
Sige po.
Ah, bali, kung makukuha po sana kami s- sa magandang pag-uusap kasi anak naman po niya yung bata eh, 'di ba po?
Pero willing po kayo makipag-usap, ano po? Para mapagharap kayo at maayos itong uh, kung ano man yung gusto niyo mangyari.
Opo, kasi yung anak po namin ay malaki na. Ayoko po kasing magtampo siya sa akin na bakit kinasuhan mo yung tatay ko.
Mm. Oo.
At the same time, ayoko rin naman pong magtampo siya sa tatay niya na bakit hindi siya sinusuportan. Kasi actually yung bata dumidirekta po sa ama. Ah, pag dumidirekta po siya sa ama, ang isasagot po ng tatay niya, wait lang anak, sasabihin ko muna sa tita mo.
Sasabihin,
Mm.
Yes.
no man, man up, di ba?
Ang last na bigay po niya,
Napalunok ako, sir.
Sige po.
<laughs>
Okay.
opo, tapos nung nito pong May,
Sige, ma'am. At least open kayo for communication.
Open siya at least.
nagpunta po kami, Ah, bali po yung bata nang hingi po sana sa kanya. Ang dahilan po niya is, pasensya ka na anak, naiwan ko yung wallet ko. Ano po yata yun?
Ganda naman pala ng kanilang kwan eh, communication.
Ah, bonus po niyo yata yun that time.
Oh.
Opo. Ah, binigyan niya po yung bata ng five hundred. Eh, yung bata po, ang hinihiling lang is black shoes kasi graduating siya ng high, ng elementary.
Hmm. Ayun.
Opo.
Alam mo, maliliit lang na bagay yan, ano?
Mm-hmm.
Ayun.
Magbawas tayo ng bisyo or whatever, luho, para ibigay natin sa anak natin, priority.
Yes, sir.
Tama yun.
Di ba? Ah, sige ma'am, anong mensahe mo?
The mere fact na in-acknowledge niya.
Ah, yun lang. Sir, Kuya Sir, ah,
Ayaw mo talagang pangalanan, ha?
Yun po talagang tawagan niyo. <laughs>
actually, kakuya ko siya kasi sa Eagles.
O Eagles?
Ah, okay.
Palapit na palapit, ha, Eagles.
Uh, ang dami ng mga clue, sir, ah.
Taga-Pikachu. Okay.
<laughs>
Sige.
Anyway, siguro sir, yung action center natin, sana magawa natin ng paraan na mapagharap talaga sila at uh, mabigyan ng solusyon kaagad itong uh, inil- inilalapit ni Ma'am Fatima.
Okay. Okay.
Sir.
Sana, sir, possible today kasi nagbiyahe pa from Nueva
Yes po. Opo. Kaya nga
Bali po kasi, s- nung last time na nag-usap po kami, ang hinihiling po niya kasi is talagang makuha yung bata.
Ecija, di ba?
Eh, nung nag-hysterical na po kasi yung babae, ah, yun nga po, di ba, pinahiya ako doon sa office na yon, narinig ng, opo,
Hindi, again, nasa kanya pa rin yan eh. He's in control. Kasi siya yung lalaki, siya yung ama, di ba?
opo. Eh, narinig po ng bata. Sabi po ng bata sa akin, ng anak ko, Ma, ayoko na.
Ayan, ma'am, oh, ilang beses na raw ah,
Ah, ayan po.
paharap.
Nangyari na, sir? Oh, nag naghaharap sila, sir, ilang beses.
tinatawagan, ano? Ah, naghaharap.
Mga ilang beses na po kayo nagkita sa unit na yon?
Oo, pero... De, subukan natin.
Bali, hindi. Ah, ganito po. Ah, bali, nagkikita po kami sa P I C A D pag yung bata po ay pinapasyal ko doon.
Eh, ilang steps lang mula dito ang pikad eh.
Opo, ayun lang. And then,
Manawagan tayo, sir, police, kung sino ka man.
Kuya, sir.
Ah, Kuya sir ang tawag mo, no? Ah, nandito lang po kami. Um, kami po yung tutulong para mag-usap kayo na maayos bago magka-demandahan sa administrative at sa ah, criminal liability mo, di ba?
Mm-hmm.
Sayang naman, kung magre-retire ka na, ay sayang ang benepisyo na makukuha mo kung ikaw ay ma-dismiss, ma-demote, or kung ano man ang mangyari sa'yo.
Yes, sir.
yun nga po, may
To think
Oh.
nag-message po kasi sa akin.
in-acknowledge mo na eh.
Ah, nung unang punta ko po dito, kasi nakita ko na anak eh, kumbaga nakapagsumbong agad na nandito si Tita Blanc. Tapos, nung pauwi na po ako, may na-receive po ako na message na utang na loob. Ako po, sabi niya, fifteen months na lang ako sa serbisyo, wag mo nang sirain. Nung tinawagan ko po, mag, mag, nung tinawagan ko po, unattended na po yung phone.
Kailan po yan? fifteen months na lang. Baka nagbawas na ngayon.
Bali, yun po yung ano, op,
Ngayon, ngayon, at present, malapit, pa, bali next year, magre-retiro na ito, itong nirereklamo.
opo.
Ma'am, pa,
Nako, sir.
Ilang ilang
Kuya, sir.
kumpirmahin ko lang.
buwan na lang po?
fifteen months na lang, ah.
fifteen months.
fifteen months na lang daw po.
Ang problema niyan, pag nag-retire na, baka goodbye, <laughs> di ba? Anong may papayo natin uh, from our I A S?
Para, para sir, ma-address ng ah, medyo may lasting effect yung bagay na yan, sa civil case po, ma-address po yan, sir.
Sa family court, di ba?
Yes, sir.
Kasi ganito yon. Pag nag-retire, who is in control now of the automatic deduction, di ba? But still, ang sweldo niya naman ay nasa finance service pa rin natin.
Mm-hmm.
So, pwede pa rin. Mas maganda sana, pag retire, eh, may automatic na, di ba?
Separate na para sa bata.
Oo. Hindi yung nagbebeg ka lagi,
Yes. Opo.
Opo.
pinag-aawayan pa nilang mag-asawa, di ba?
Opo. Kasi kailangan po, alam po ng misis niya kung magkano yung ibibigay, kung kailan siya bibigyan. Actually po, nito pong two months before the graduation po, ah, nag-ask na po ako ng help.
Pero nak- ito, alam ko na kung sino yung pulis na yan. Yung pulis na yan, masipag naman. Kasi laging lecturer yan eh. Ibig sabihin, may extra uh,
Opo.
Talent or
talent siya.
Alam mo na talaga.
Kumikita siya bawat lecture, one thousand or magkano per dime niya, di ba? Kasi masipag din naman. Ibig sabihin, hindi lang siya naasa sa kanyang sweldo. Kaya niya yon. Kung ang hinihingi mo lang ay five hundred, one thousand, or magkano ba dati po ang binibigay?
or isang sapatos.
Bali po nung baby pa siya is nagpapadala po siya ng one thousand five hundred.
Every
Tapos,
Hindi na siya baby
month.
opo, pero nahinto po yun, nahinto po yun.
ngayon.
Ah, matagal na panahon na nahinto. Tapos, siguro po bumalik po yung pagbibigay niya nung nag-umpisa po yung pandemic kasi ano po eh, di ba, naging online class yung mga school. So, ano po yata yung anak ko noon, grade three or grade four, nanghingi, doon po ulit nag-start, nanghingi yung bata ng, ng laptop.
Sige.
Kasi po, opo, ah, na-provide po niya.
Man.
Di, okay na po. Ah, pag magbe-birthday yung bata, magbibigay po siya, ganun. Ganun lang. Pero po yung buwan-buwan na pangangailangan ng anak namin, wala po. Basta pag lang po nanghingi yung bata.
Ma'am Fatima, matanong ko lang, sa birth certificate, nakapilido po ba sa nirereklamo ninyo?
Hindi po. Kasi nga po, sabi po niya noon, ah, bawal daw po kasi nga baka daw
Ah.
Anyway, kahit ano man
Okay.
matanggal siya.
yan, nakapilyo do hindi, kargo de konsensya mo yan.
Yes, yes, sir. It doesn't matter po. Opo. Aha.
Maraming salamat, Ma'am Fatima, no, sa tiwala mo sa programa natin
In-acknowledge.
Tama.
Mm-hmm.
na Sumbong N'yo Aksyon Agad.
Kahit pulis yung nirereklamo niya, sir, at nagtiwala dito sa ating uh,
Oh.
Yes, sir.
pro- pro- programa.
Kaya ito po ang mensahe ko sa ating mga kababayan. Dito po sa ating programang Sumbong N'yo Aksyon Agad ay wala po tayong pinipili.
Tama.
Kahit pulis ka, general ka, or kahit uh, elective official ka.
Mm.
Noong nakaraang linggo nga, mayor yung sinumbong dito eh.
Yes, sir.
Tama.
Eh sana, ibinigyan naman natin sila ng pagkakataon na marinig ang kanilang panig. Eh, hindi naman po sila nagpa-interview. Baka mamaya may valid reasons din po sila. So, paalala muli sa ating mga kapulisan, ano?
Um, matagal ng panahon na na wala naman nirereklamo ganyan.
Tama.
Pero may mga ganito pa rin na ah, paminsan-minsan, di ba?
Yes, sir. Naglalakas ng loob.
Um, kasi nung nilunsad po natin itong programang ito ay talagang naging napakaingat ang ating mga pulis.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, dalang dapat disiplinado tayo at maging responsable.
Yes, sir.
Kung ma- gumawa po tayo ng pagkakamali, panindigan po natin, di ba? Dahil dapat magsimpleng ehemplo po tayo sa ating mga kababayan.
Yan.
Ang hindi ko maatiw, ano, bilang isang ama, isang lalaki, isang ama, eh gagawa-gawa ka ng kwan, eh puro pasarap lang gusto mo, ganun ba yon? Di ba?
May consultation ano sa sir, <laughs> requirement.
Oo. Ano?
May consultation requirement, sir. Tatanong muna niya kay legal <laughs> mind.
Hindi na kailangan.
Yun ang mahirap.
Alam mo, common sense lang to eh, di ba? Hindi mo na kailangan ng mga legal advice ng ganito. Kasi for the longest time naman, ay ah, okay naman sila.
Yes, sir.
Maybe it's just a matter of miscommunication. Again, sana makapag-usap po kayo ngayong oras din na to.
Ayun.
Pilitin natin ngayon.
Ha? Invite natin po siya dito sa studio.
Hintayin natin.
Maraming salamat din sa ating resource person na si Police Colonel Valentino Dio ng I A S. Sir, anyway, pag nag-complain si ma'am, uh, pakialalayan na
Thank you, sir.
Okay, si sir.
lang po. At pag nag-file ka rin ng complaint, ng criminal complaint sa Women's Desk na po natin idudulog.
Yes, sir.
Okay?
Okay.
Administrative at criminal case sa mga pulis na gumagawa ng mga problema o mga inirereklamo.
Criminal.
Wala pong sino-sino ang programang ito. Di